Babaeng guro at kabit nito naaktuhang nagtatalik sa loob ng classroom ng eskwelahan dyan po sa May La Union. Narito ang NEWSCOOP ni Mayan Day Palma.
Nadatnang hubot-hubad ang isang public school teacher at kanyang umano'y kalaguyo sa loob ng silid-aralan sa Aringay, La Union. Kinilala ng otoridad ang guro na si Jonalyn Dolatre, 41 anyos, at ang kanyang kalaguyo na si Chester Gabin, 40 anyos, na nahuli sa akto ng mister ng guro na si Donald Dolatre, 45 anyos, at ng anak nito sa loob ng classroom na umano'y nagtatalik. Nabatid na bago ang insidente, papunta sa paaralan ang mag-ama para bisitahin si Jonalyn at ganun na lamang ang kanilang pagkabigla dahil pagbukas ng pinto ay nakita nila ang magkalaguyo na kapahubot-hubad na magkapatong sa plastic bench. Ayon kay Donald, ang kanyang mga kamag-anak at kaibigan ang nagsabi sa kanya na ang kanyang misis ay sikretong nakikipagtagpo kay Gabin. Bagaman matagal na silang hiwalay ni Jonalyn, desidido si Donald na kasuhan ang dalawang magkalaguyo. At yan ang aking news scoop. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.